Hey guys, good morning! At pabalik na tayo ng Abu Dhabi. Ang bilis ng oras. Bumaba ako doon kay Atri is ano oras? Mga six, uh, six forty-six. Ayan. The time now is fifty-six. Sakay na tayo ng taxi at papunta na tayo ng bus station going to Abu Dhabi. Ang bilis ng ano, ang bilis ng oras. Ah, ilang oras na kami ni Indian Boy naglaro-laro kanina. At yun, balik na naman tayo sa Abu Dhabi. Sa loob tayo ng taxi, ayan. Ayan, going to bus station. Ayan. At ang alis naman ng bus doon, papunta naman siya sa Abu Dhabi mga seven. May, may, ay, may mga seven thirty. So may oras pa tayo. Ayan. Ayan ang, ang Sharjah. Ayan. Ay siya ba guys? Mamaya na lang. At andoon pagdating natin doon sa bus station. Ang ganda rin ng Sharjah, oh. Maaga pa at uh, medyo malamig na talaga ang klima. Hmm. Ayan, dito tayo ngayon sa loob ng taxi. Ito nga pala yung uh, Heart of Sharjah. Ito yung uh, runabout. Hmm. Ang laki ng mga ano rito, oh. Yan. Malapit lang naman ang bus station dito, kaya lang yung syempre ang sasakyan ang ano paikot-ikot. Kaya ah uh, ganun. Pero malapit lang. Guys, thank you so much nga pala dyan sa inyong lahat sa panonood ng aking mga video. Salamat nga po pala doon sa mga nagbibigay ng heart sa akin at sa mga nagkokomento. At uh, mag-ingat po tayo palagi at happy Sunday morning po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. At siya, bye-bye. Yan guys, nandito na po tayo sa loob ng bus. Nakasakay na po tayo at mabuti at pagdating ko mayroon agad bus. Pero ang alis nito mga seven um, thirty pa siguro. Time is, oras na ba? Ano oras na ba dito sa aking uh, time? Ayun, kita ko na. seven oh six. So eksakto lang yan. Ganda ng bus, oh. See, oh. Yan. Wala pa gaanong tao, para tatlo pa lang. Ako pa lang at saka yung uh, may isang Pilipina dyan na babae. So, ang ganda ng ano niya ngayon, oh.
Ayan. At mayroon pa siyang mga charger. Oh. May, may mga charger pa. Pwede kang mag-charge. Yun. At uh, komportable. Matulog talaga ako nito <laughs> ngayon kasi ilang oras pala ang tulog ko. Dahil nga ano oras na kami uh, umakyat kagabi. Dahil kumain pa kami. So, uh, matutulog talaga ako ngayon nito. <laughs> Ayan. Ayun siya ba guys, update ko na lang po kayo pag nandun na po tayo sa uh, Abu Dhabi. Okay, pag dumating na tayo doon mamaya.